So ayan guys, tapos na tayo mag second coat at tuyo na. So ayan, nililiha na natin ng number 120 guys, no. Tapos saka tayo magpa-primer ng liquid tile primer pagkatapos magliha. So ayan guys, pati yung mga edging ay cash lang din yung ginamit ko dyan guys. Hindi na kami nag-apply ng ibang masilya dyan gaya ng mga body filler o kung ano pa. So cash lang din yan guys, yung basta mga edging, ayan. So kapag mga ganyang preparasyon guys, kahit ano ang itop coat nyo dyan, pwede mapa-automotive man o kaya yung water base. So matibay pa din yung resulta guys. So ayan guys, fast forward na tayo. Natapos ng lihain guys. So ngayon ay
Magpa-primer na tayo ng liquid tile primer na may halong liquid tile reducer guys. So ayan, bali isang mano lang yung liquid tile primer namin dyan. Tapos lilihain yan pagkatuyo guys. Tapos abangan na lang yung karugtong ng video na to guys kasi maiksi lang yung oras dito sa reels. So pagkatapos nyan guys ay magta-top coat na tayo.